Hindi naman sa tito mo to eh.
Na mababawi ang sakit.
Kahit na. Eh, tangina may butas nga dito.
Sabi ko,
Ito kanina pa to, hindi gumagana eh. Napansin ko.
Oo nga, no.
Diba?
Binasa mo.
Kanina man may lumalabas dyan, tsaka umiilaw yan
Binasa mo.
Hindi ko binasaya kasi
kanina.
Binasa mo yan, oh.
hindi ko naman sinama yun na nag-swimming ako eh.
Daliri mo yan.
Pare, ikaw yung may hawak, das man, ituturo mo.
Hindi.
Oo nga. Hindi si Mike
Wala kanina yan.
Sino ba palagi tumutugtog?
naman ang... Ikaw.
Ha? Ako?
Ikaw, oo.
Bakit ako tutugtog niyan? Hindi nga ako marunong mag-gitara.
Bakit ako? Eh, sinasabi mo lang naman mga mag-gitara ka lang.
Ayan ang sinasabi ko sa'yo, Chok. Pinapasa mo yung mga kamalian na ginagawa mo. Sinira mo ang gitara. The fact na sinira mo yung gitara, tapos ipapasa mo. Diba? Huwag tayong ganun, pre. Pagka talagang ano, aakuin natin, tugtugin mo. Tugtugin mo kung tama pa yung nota. Palo mo sa U.
Tingnan mo.
Ba, hindi nga tumutunog, oh.
Tinanong ko anong password ko?
The fuck, man.
Oh, tama? Kanina man okay pa kanina yan man.
Ay, tumunog, oh.
Alam mo kagabi, pinagbigyan na kita kasi sinira mo yung sex string.
Bakit ba ako lagi?
Ha?
Kayong dalawa, ba't ba ako lagi?
Bakit? Sino ba palagi?
Si Vince.
Ha? Si Vince?
Yan ang may kasalanan.
Hindi ko hinawakan yan.
Eto, hindi naman to marunong mag-gitara eh.
Hindi ko hinawakan yan, ah.
Ina nga, sira-sira na to, ah.
Oo, tingnan mo, ayaw na tumugtog. Patugtugin mo, patugtugin mo. Tapos, ito pa pala. Ito pa pala, man.
Man, hindi ko hinawakan yan, man.
Ito pa, ito pa. Itong kapo na to. Hiniram mo sa akin to 2 weeks ago. Pero nung binalik mo sa akin, 2 weeks pa din.
Basag-basag.
Tapos kita mo ngayon, tingnan mo, lumulubog na yung goma dito. Dapat talaga hindi to lulubog yung goma eh. Hindi porket nasa La Paz Beach Resort tayo na Oo.
La Paz Beach Resort. Crystal Beach to.
Crystal Beach! Dito La Paz! Crystal Beach to!